Good morning, everyone.
Taga-video niyo ako. Uy, dito ka!
Welcome to our Relief Society uh, September celebrant.
Ay, maganda kayo, Sister Lay! Ano pala?
Ito po ang mga celebrant namin na nagtit sumasayaw. Mga September celebrant yan. Yan. So, nandito kami sa bahay ng mga Kulala para i-celebrate. Ito kami.
Ganda!
Galing talaga yan siya. Makikita to ng pinsan ko, si Sir Kulala. Ipopost ko to.
Angelica.
Friend niya yung pinsan ko.
Dito para mas maganda.
Na dancer din. Shout out sa pinsan ko si Franz. Na dancer din. Friend siya ni, ni Army Kulala. Mga September, September celebrant to eh.
Si Angelica hindi nakukuha. Malayo siya na eh.
Kinukunan, kinukunan ko naman siya.
Malayo siya, no? Hindi siya nakuha.
Oo.
Dito kasi. Angela, picture na mo.
Yeah!
Wala pa practice yan, ha?
Yan yung mga dancers talaga. Yan yung mga dancers ng Mabalacat First Ward.
Wala pa practice yan. Tayo.
O, pwede na mag-join. Join! Tara!
O Joy, sali ka na.
Wala, pagpapawisan kilikili.
Oo nga eh. Lalo na naka-sweatshirt ako.
Joy!
Go, Joy, go!
Yan, doon, oh. Oh, mga dalaga, Joy. Joy, Joy. Dali, Joy, kayo, dali, Joy.
Tayo na kayo.
Sige, Joy, dali. Joy. Nice.
Go, go kayo, go.
Very good.
Buti kung saan ko kantangero yan, hindi ko tatanggihan.
Ayan na si Rihanna, oh, sasayaw na rin.
Ready mag-join!
Papakarga siya.
Oh, Sister Mayan, yung bracelet, go! Dali!
Ang daming mga camera. Oo.
Yay!
Yes. Go. Ang ina. Yeah. Ay, Miss Tapon. Say hi kayo, say hi. Hello, Nay.
Nay, hi daw ka na, Nay.
Nay, hi ka, Nay. Hi.
Gusto ko yung maybe this time. Pangako nga sige.
Oo nga. Okay, guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share.